PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Live mula po dito sa People Power Monument, ihahatid po namin ang pinakahuling mga balita kaugnay pa din po ng apat na araw na commemoration o culminating activity nito pong 31 anibersaryo po ng EDSA People Power Revolution. Ako po si Julius de Zamboron, ang inyo po makakasama sa ating pong programa sa oras na ito, live mula po sa People's Television Network. Ang simpleng apat na araw po ng paggunita ay magtatapos na po sa wreath laying at flag raising ceremony. Maya-maya po yan dito po sa itinuturing na simbolo ng pagkakaisa, ang People Power Monument. Kung ating pong papansinin ay sadya pong payak at simple ang selebrasyon na inihanda ng pamahalaan. Subalit naroroon pa rin po at hindi nagbabago ang malalim na diwa po ng EDSA People Power sa bawat Pilipino. Sa araw din pong ito, mapapansin natin na may iba't ibang paraan ng paggunita po sa okasyon. Iba't ibang ekspresyon ng bawat mamamayang Pilipino na kung sa atin po'y iisipin ay tamang produkto po lamang ng demokrasya na mismong ipinaglaban dito po sa kahabaan ng EDSA mula po noong February 22 hanggang February 25 po noong taong 1986. Kung babatayan nga po at sa ating mga paghihinuha ay noong pong 1986 dito po sa ating kinaroroonan nagkaroon po at ng selebrasyon na ito o naganap po ito pong People Power. Pero po sa kasalukuyan, kung dati po ay maluwag po ang EDSA at malinis po at open spaces, ay dito po sa ating kinaroroonan ay narayaan na po ito pong iba't ibang infrastruktura gaya po nito pong MRT. Sa ngayon po ay inaantabayanan na lamang po ang pagsisimula po nito pong programa dito po sa EDSA People Power. Base po dun sa ibinigay po na schedule, ngayon pong pasado alas 7:35 po ng umaga, gaganapin po ito pong flag raising na pangungunahan po ni AFP Chief of Staff Yan po ang ginanap po na flag raising kung saan nga po pinangunahan ng kinatawan po ni National Defense Undersecretary Eduardo Del Rosario, Chief of Staff General Eduardo Año, dating Pangulong Ferdinand o Fidel V. Ramos, dating Senador Heherson Alvarez, at ng iba pa pong mga opisyales nito pong EDSA People Power Program. Dito po ay gaganapin din po ang panunumpa sa watawat at saka po gagawin ang wreath laying dyan po sa People Power Stage kung saan nga po ay naharian din po ito pong si dating Pangulong Ramos na siya nga din pong sasamahan ng dalawang military men. Sa banda pong alas 8 po ng umaga ay isa pong special number ang ihahandog po ng isang lahi na pangungunahan po ng The Fourth Power. Ang programa po natin ngayon, ayon po sa mga naunang impormasyon, ay naging makabuluhan po ang gagawin dito nga po. Ito pong ginagawa nating 4 na araw na culminating activity ng 31st EDSA People Power Revolution. Kahapon nga po ay ginunita ng daan-daang Pilipino ito pong bisperas ng EDSA People Power Revolution sa loob po ng Campo Aguinaldo sa Quezon City. Sa simple ngunit napaka makabuluhan naman daw pong programa. Ito po ay pinangunahan ni Executive Secretary Salvador Medialdea. Ito pong anibersaryo at kasama ng pakikiisa ng sambayanang Pilipino. Sumuporta rin po sa komemorasyon sina dating Pangulong Ramos, dating Vice President Jejomar Binay, dating Senate President Juan Ponce Enrile, gayon rin Gayon din, ito pong sina Senate President Koko Pimentel at si Senador Gringo Honasan. Isang misa din po ang inihandog kahapon na sinundan nga po ng pagbibigay parangal para sa mga natatanging Pilipino na siya naman pong sumisimbolo po sa diwa nito pong EDSA People Power at yung nagtaguyod po ng pagbubuklod-buklod ng lipunan.
We now the focus on
Hinikayat din po ni Executive Secretary Medialdea ang sambayanang Pilipino na makibahagi po sa ating pamahalaan at itaguyod po ang isang bansang maunlad, may pagbabago at malaya.
of the courage and commitment of our people that showed the world how peacefully we overthrew a dictator. And so, for the wreath laying, the Spirit of EDSA Chair, Chris Galion,
Binuksan din po mga kababayan ito pong Kampo Aguinaldo kahapon para sa pagdiriwang naman po ng AFP nito pong o paggunita po ng AFP dito po sa 31st anniversary ng EDSA People Power Revolution.
by Presidential Advisor Joey Concepcion, who is the Vice Chairman of the EDSA People Power.
Ayon nga po kay AFP spokesman Edgard Arevalo, may mga kailangan pa rin pong pagdaanan. Gayunman, kahit po bukas, ay may mga security procedures pa din po ang mga magtutungo roon kung nais pong makilahok sa gagawin nga po o yung ginawang misa at yung mga programa sa loob po ng kampo. Sa ngayon po ay ongoing ito pong programa, ito pong selebrasyon at wreath laying dito po sa EDSA People Power Monument.
The first wreath being offered by Spirit of EDSA Chair, Chris Galion, Joey Concepcion, the Vice Chairman of the People Power Commission.
Dito po yan sa kahabaan po ng EDSA sa may White Plains area.
The second wreath will be offered by former Executive Secretary Eduardo Ermita, accompanied by the Host, AFP Chief of Staff, General Año.
Ito ang sinasabi sa mga sa o mga dito lamang sa mga taga-suporta raw ni Pangulong Rodrigo Duterte ng mga taga dito mga nasa 102 bus. So yung mga inaasahan natin na makikita dito, mga grupo ng iba't ibang grupo at sa Metro Manila na nagkaroon ng lalawigan kagaya ng Bulacan at saka Cavite. Sa alam natin na buong makikita po tayo dito. So sa establishment natin sa Mateo, ang pagkakaalam kasi natin ang bandato ng
That concludes our wreath-laying ceremony for the 31st anniversary of EDSA. May we now request Vice Chairman Joey Concepcion of EPC, with Chris Carrion, General Año, DND Undersecretary Del Rosario, Senator Gerson Alvarez, Sister Sarah,
Nito pong mga nagdaang araw ay sinabi po sa isang press briefing sa Palasyo po ng Malacanang na magiging simple po, ngunit makabuluhan ito pong paggunita po ng ika-31 taong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Dito nga po'y sumisentro nga sa A Day for Reflection o isa itong paglalarawan na mas maintindihan daw po ang tunay na diwa ng EDSA kung lahat po ba noong nangyari po o noong mga nangyari nung panahon ng EDSA People Power ay nananatili pa po ba sa puso ng sambayanang Pilipino. Gayun din po ang kung ano pa po ba at naandito pa po ba sa puso nating lahat ito pong tinatawag na Spirit of EDSA. Ano ang naging gabay na itinuro ng kasaysayang ito para sa sambayanang Pilipino?
Ngayon po ay ongoing ito pong ginagawa nating programa for the 31st anniversary of the People Power Revolution mula po dito sa People Power Monument sa kahabaan po ng White Plains, EDSA. Ika naman daw po ay bilang isang anak ng isa sa mga naging bahagi ng revolution, kinilala naman po ni Presidential Advisor for Entrepreneurship at Vice Chair ng EDSA People Power Commission na si Joey Concepcion ang mahalaga daw po ay hindi maisintabi ang tunay na kahulugan ng kauna-unahang People Power Revolution ng Pilipinas. Itinuturing nga daw po ng hindi lamang dito sa ating bansa kundi ng iba't iba nating karatig bansa na mapayapa ang naging rebolusyong ito noong taong 1986. Nauna rin pong napaulat na walang sesentrong kulay o partido politikal dito po sa pagdiriwang ng 31st anniversary po ng EDSA People Power. Nauna naman pong nagdeklara ang mga paaralan ngayon pong araw po na ito, Pebrero 25, bilang o yung iba po ay walang pasok dahil nga po itinuturing ito na special non-working holiday para nga po sa EDSA celebration. At dito naman po sa kahabaan po ng EDSA, kung papansinin po natin ay may mga tauhan po ng Metropolitan Manila Development Authority na nakadeploy para nga po magmando ng daloy ng mga sasakyan. Ito po yung area ng northbound lane ng kahabaan po ng EDSA o yung mga galing po ng Pasay area patungo po ng lungsod ng Quezon. Ito po ay masiguro na magiging tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan kahit po umaarangkada ito pong programa for the EDSA 31st anniversary. Ang Quezon City Police District naman po ay siya naman pong naandito din sa area po ng EDSA People Power Monument para naman po siguruhin ang seguridad ng mga kababayan nating nais lumahok at gayon din po nitong mga kasama dito po sa programa ng EDSA Celebration. Wala rin pong ginawang road closures, pero meron pong mga traffic rerouting para po doon sa mga sasakyan na asahan nga daw po ito pong kaunti lamang na pagbigat sa daloy po ng mga sasakyan.
Yung pong mga area po o yung inabisuhan po ng Quezon City Police District ay itong mga motorista na daraan doon sa mga certain areas o dito po sa paligid po ng EDSA People Power Monument, partikular dito sa may Santolan, Ortigas at ng White Plains. Hinikayat nga po ng mga otoridad, ito po mga motorista na hanggat sa maaari po ay sundin o gumamit po ng mga alternatibong daan, lalo na po kung mayroon man pong ilang mga aktibidad pa na ongoing at may mga kababayan tayong nais sa pumunta maya-maya po lamang habang umaarangkada po ito pong programa ng EDSA People Power. Habang ang ilan natin mga kababayan dito sa may paligid po ng EDSA People Power ay siya rin pong nakaabang para po doon sa iba pa mga ongoing programs. Gayon din po dito sa kanilang pagiging saksi dito po sa ginawa nga pong komemorasyon sa EDSA People Power Revolution. Kahapon nga po ay naging present nga po ito pong tatlo sa central players dito pong 1986 EDSA People Power Revolution, na kung saan nga po ay kabilang dyan sina dating Pangulong Ramos, Senador Enrile at dating Senador Gregorio Honasan. At dito po, napansin po natin ang naging programa para po sa ika-31 taong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Nandun din daw po si dating Vice President Jojo Binay sa event kahapon sa AFP Campo Aguinaldo. At gayon din po ay naandun din po ito pong si EDSA People Power Commission Vice Chair Joey Concepcion. At dito po nagtatapos ang ating pong programa mula dito sa EDSA People Power Revolution. Natunghayan po ninyo ito pong 4 na araw na EDSA Anniversary Commemoration sa People Power Monument. Pero ang pagtatapos na ito ay masasabi nating isa lamang panimula sa muli nating pagkakaisa upang magkaroon ng katuparan ang ating minimithing tunay na pagbabago at pag-unlad ng ating lipunan. Iba-iba man daw ang ating pananaw sa ilang aspeto ng buhay at ating paniniwala, siguro ay dapat po natin munang maging paalala sa atin na ang EDSA anniversary na minsan po nating napatunayan na ang pagkakaisa at mahinahong pagharap po sa problema Ay siya naman pong mas magiging epektibo tungo sa isang matatag at tunay na pag-angat po ng ating lipunan. Muli, ako po si Julius Disamburon. Mula po dito sa EDSA People Power Monument sa White Plains, Quezon City, nag-uulat ng live, nag-iiwat po sa inyo ng isang paalala ng mapayapa at mensaheng pagbabago at panatilihin po natin sa ating puso ang tunay na diwa ng EDSA. Kaisa niyo po ako sa pagbabago, kaisa ng sambayanang Pilipino. Maraming salamat po.